Itong mga alaga kong biik, mm, pag walang trabaho, pakain ako ng mga baboy. Ito naman ang kulungan ng baboy, medyo malaki. Hindi. May dagdag income na kahit papano. Pag may electrician, ah, balik naman ako sa trabaho. Hmm. Hmm, ito maamo to, maamo, maamo. Oh, maamo, oh, maamong biik. Ito pa oh. Ha? Ito sila lahat maamo to. Oh. Mga pag mga biik dito. Diba? Ganda. Yan ang ano pananim namin dito, mga saging. Yan. Puno ng saging. Mayroon din pananim na kunti. Ito naman kalawak ang lugar namin. Yan, bahay kubo ko. Yung ginamit namin deep well. Deep well ng tubig para iwas bayarin sa tubig. Yan, yan, yan ang deep well. May kahoy naman panggatong. Yan, ang dami pananim. O paano sa sunod na lang, vlog na lang ulit.